Good news! Dahil lahat ng pangangailangan basta may kinalaman sa pera at pagpapalago ng ating negosyo, nasa GCash na. Hindi na problema ang pag-utang o paghiram ng pera dahil isang click lang sa inyong mga cellphone, ayan ako, eto na, oh, eto na. Wish granted na. Yan ang GLoan. Nakasama sa features ng inyong GCash. Huwag mag-aalala dahil madali lang naman daw ang paraan para makuha ang pribilehiyong ito. All you have to do is watch this dahil anuman ang ating pangangailangan, alam nyo na, para mas gumaan at umigi ang buhay, G pa rin.
Ang mga Pinoy, certified mga business-minded. Tulad na lang ng nakilala naming mag-asawang Malco at Nicole Bernabe ng Pampanga. In two years' time lang, ang kanilang sinimulang negosyo, abay boom na boom na.
Pinakamalaking difference ng Jungle Base with other establishments is parang all-in-one complex siya uh, where we get to offer um, a fitness facility, um, workout classes, coffee and food sa ating community. So ang maganda doon is nga, parang one-stop shop siya.
Pero tulad nilang mag-asawa na gusto pang mag-extend ng kanilang business, marami ding mga Pinoy ang naghahanap at may kailangan ng mauutangan o mahihiraman ng pangkapital sa negosyo. Worry no more dahil sagot na yan ng GCash. Yes, let's G! Dahil may GLoan din sa kanilang app. Simple lang daw ang steps para ma-avail ang pribilehiyong ito ng mga GCash users. Sa paggamit kasi ng ating GCash, may karampatang points ito. Trust score po ang tawag dito, na kilala ring GScore.
Pinaka-importante po is gamit po tayo ng gamit ng GCash para makita po natin ang in-app behavior po ninyo. At uh, pag nakuha po natin ito, magkakaroon po kayo ng tinatawag nating GScore. Pag meron na po kayong GScore, uh, may easy application online process po tayo. Uh, regardless po of age, gender, or birthplace, importante po kasi yung nakita naming transaction na ginagawa ninyo at no additional documents needed. Talagang mag-fill lang, mag-fill up lang kayo ng application online at mababalikan na namin kayo sa loob.
Huwag ding mag-aalala dahil mababa lang din daw ang kanilang interes o tubo sa GLoan. Kaya kalma lang mga besh, sakaling maubusan kayo ng cash o masimot ang pera sa inyong e-wallet, GCash will save your day. Pinahahalagahan kasi ng GCash ang bawat pangangailangan ng kanilang mga customer at nakakasigurado din daw tayong lahat na ligtas at monitored ito ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Bangko Sentral, Security and Exchange Commission at D T I.
Kasama namin ang Bangko Sentral na nagpo-promote nitong digital payments. Kaya um, talagang hinihikayat namin talaga ang Ang mga S M Es natin na mag-fully digitalize, no? Kasi alam natin na mapapaganda ang proseso ng business at they will take advantage of the opportunity that e-commerce brings. Safe, fast, easy, and convenient para sa inyong customer at para rin sa inyong business.
Ngayong new normal at nasa modern world na tayo, totoo naman na literal, nasa ating mga kamay na ang sagot sa ating mga problema. Basta paalala lang din ng GCash, utang po ito na dapat bayaran ha. Dapat good payer din tayo para mas tumaas ang pwedeng i-loan sa susunod.
Ang mission and vision po kasi ng GCash ay uh, Finance for All. At ang gusto po namin mangyari ay maka, makabuti or make every Filipino's lives better.
O di ba legit? Basta may GCash kayo sa inyong mga cellphone, siguradong may mga serbisyong pwedeng solusyon sa inyong mga problema. May GCredit, GInsure, at marami pang services. Explore nyo lang lahat yan. Tandaan na sa panahon ng kagipitan at emergency, laging may GCash na matatakbuhan.
Lahat posible sa GCash, di ba? Dahil ito po ay para sa ikagaganda ng ating buhay. Gamitin palagi ang GCash sa inyong mga transaction. Tutok lang po palagi ha sa aking social media accounts. Siguradong marami kayong matututunan dahil ano man ang ating pangangailangan para umigi ang buhay, you know it, G pa rin.